Welcome sa ating YouTube channel, and for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano patinuhin ang clip fan na maingay. Okay, so kapag tumatagal na yung clip fan, magiging maingay na yung kanyang uh, makina. Pwede rin natin gawin itong maintenance para tumagal yung ating gamit. Kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. Baka isa dito sa aking videos ang para maayos ang iyong gamit sa bahay. Okay, so ayan nga guys, so tinanggal ko na yung kanyang L E C. Ayan, ito yung kanyang L E C, so tinanggal ko na siya. Ngayon guys, kung paano bubuksan at talagyan natin ito ng kanyang grasa. Okay guys, so ito, medyo maingay na siya. So kailangan ko na siyang lagyan ng ang padulas. Okay, so makikita dito yung isang nut. So isa lang yan guys, so kailangan nating buksan ito. Ikot natin yung nut. Ayan guys, so natanggal na. Tapos hilain natin dito. Pero dito guys, yung kanyang cord. So kailangan nating itulak yan para hindi naman siya mapapersa dito. So paunti-unti lang to guys na hilain. Okay, to makikita dito yung kanyang apat din na nut. Tanggalin din natin to. So makikita dito yung kanyang makina, yung kanyang motor. Tapos dito guys, meron lock ito sa loob, yung letter C. Yan guys, so yung last video ko na pinakita ko noon, so nagtatanong sila kung paano ko daw natanggal yung kanyang lock dito sa loob. So gagamit lang tayo ng pantulak. Tanggalin natin yan. Dito guys, meron siyang butas dito. Ayan. Ayan guys, meron siyang butas dito. So ayan, makikita mo yung letter C dito sa loob. Ayan guys, yung letter C. Tapos kailangan natin itong tanggalin para matanggal din itong kanyang pinaka uh, makina. So makikita dito sa loob yung kanyang coil. So tatanggalin natin yon. Ito guys yung pinaka medyo mahirap na tanggalin kasi nasa loob nga siya. Siya nga pala guys, sa, sa pagtanggal pala ng kanyang lock, maraming diskarte. So pwede kang gumamit ng long nose. Ayan guys, yung letter C, nakikita nyo yan guys. Yan. Long nose or yung mga ganitong medyo mas matulis na gamit. So ganito lang guys ang diskarte ko dito. So itatapat ko lang siya. Tapos itutulak ko lang pa ganon. Pataas. So matatanggal na yung kanyang lock.
Ayan guys, so medyo malalim kasi yung kanyang butas, so hindi makikita yung kanyang letter C. So ang ginawa ko lang guys, ganito, tatapat mo lang sa kanyang pinaka-open, letter C kasi yun guys, sa tapat ng C, itulak mo lang pa ganyan. Tapos, saka hugutin yung pinakatuktok pataas. Ayan guys, so mahirap kasi makita dito sa video kasi medyo malalim kanyang butas. Ayan guys. Ayan, ito yung kanyang lock. Ayan guys. So napakaliit lang siya. Tapos, okay, so ingatan natin to kasi may possible na tatalsik kapag tinatanggal natin. So ganito yung ginawa ko guys. Itinulak ko dito. Yan. Tinulak ko pa ganyan. Tapos hinugot ko yung kanyang taas. Pataas naman guys, para matanggal sa kanyang pagkaka-lock. Meron din siyang gates para hindi siya matanggal. Ayan, so hinugot ko na lang pataas para matanggal siya. Ngayon, okay, so i-con lang muna natin dyan. Tapos, pwede na itong mabaklas. Okay, so meron din siyang plastic sa ibabaw. So ingatan na lang guys yan. Para siyang washer. So plastic yung kanyang washer. Yan. Okay. Meron din ito sa baba guys. Meron din siyang washer dito na plastic. Kung hindi siya maiiwan dito, nakadikit siya dito. So ang gagawin lang natin guys, ito yung cause kung paano or bakit uh, medyo maingay na yung kanyang tunog or yung makina. So nakakaistorbo na sa ating pagtulog. Ngayon guys, pwede rin natin itong baklasin. Okay, so pag minsan kasi guys, hindi ko na nilalag, hindi ko na tinatanggal to. Pero sa ngayon, tatanggalin ko para makita yung kanyang bushing sa loob. Para madali din natin lagyan ng grasa or langis. Siyempre, ingatan natin na mabasa yung kanyang coil para hindi naman siya magkakaroon ng short circuit. Ayan guys. So, natanggal na siya. Meron itong manipis na uh, pagkahinang dito guys. So, ang gagawin natin, itulak muna natin itong wire. Ayan. Tulak natin yan. So, ipupundo muna natin. Pupundo natin sa labas. Tanggalin natin, tanggalin natin to. Ayan. So, matatanggal na yung kanyang coil. Ayan guys. Tapos, ito guys, yung pinaka bushing. Ayan, dyan nakakabit ito. Ayan, nakatulak yan. So, nakasalpak yan. Pupunta dito sa taas. So, ito guys, uh, lagyan natin ito ng langis or grasa.
Ayan, so ang gagawin ko na lang guys, kasi medyo dry na siya. So lalagyan ko muna siya ng grasa, tapos papatakan ko siya ng langis. Ayan guys, so kahit anong langis basta huwag natin sobrahan kasi ingatan din natin itong kanyang coil, yung pinakamakina. Para, ayun nga guys, so ito yung maintenance ng clip fan. Hindi lang guys yung mga stand fan. So yung stand fan, ganun din guys ang gagawin. Pwedeng lagyan natin ng konting langis tsaka grasa. Kasi parehas din guys na ganito din yung kanyang uh, bushing. So yun guys, wala, lang, wala namang mga bearing yun. Uh, bilog lang tapos uh, bushing lang. So kailangan talaga na magkaroon siya ng kanyang pangpadulas o langis or grasa. Okay, so lalagyan ko muna ito ng grasa tapos patakan ko siya ng konting langis. So, ang paglagay dito, ito guys yung kanyang butas. So itulak lang, tulak-tulak pa ganyan. Ayan guys, tulak-tulak lang. Lagyan na rin natin itong kanyang bakal sa gitna. Ayan guys. Tapos lagyan siya ng pondo. So lagyan mo ng pondo dito sa pinaka-plastic. Ayan, sa pinakadulo. Kasi dito yung tumatama yung bakal. Ayan guys. Ngayon tutulak ko siya ng kaunti para dumiretso yung kanyang grasa. Ayan. Okay, so nalagyan ko na siya ng grasa. So pwede na natin itong ibalik. Ayan. Tapos ito guys, tignan nyo pala itong kanyang wire kasi baka ma-open. So pwede natin ibalik dito. Kung paano tinanggal, ganun din guys yung pagkalagay. Dapat. Ayan. So may pattern naman dito guys, mayroon siyang gauge para sumalpak yung kanyang coil. Tapos hilain na natin to, ibalik natin yung dati. Ayan, lagay ko na rin yung kanyang takip. Ayan guys, so meron siyang uh, butas dito. Yan yung lagay ng tornilyo. Tapos, or not. Tapos meron din parang hams dito na dalawa. So dito natin itatapat yung dalawang butas. Ayan. Balik ko na yung kanyang lock. Mamaya guys, meron na akong tips para isa rin sa cause o dahilan kung bakit maingay yung ating clip fan. Papakita ko mamaya guys. So tapusin mo yung ating video para baka ito rin yung isang dahilan kung bakit maingay yung clip fan mo.
So ito guys, uh, di ba nalagyan na natin ito ng kanyang grasa. So itutulak natin ulit. Ayan. Ngayon, patakan natin ng konting langis. Ayan. Saka natin ibalik ito. Okay, so makikita dito sa kanyang ibabaw na lumabas na yung ibang grasa na nilagay natin kanina. So tanggalin natin yon. Ayan, okay lang yan guys, para makita talagang lumusot. Ayan guys. Ayan yung ibang grasa. Ayan. Tanggalin natin yan. Tapos, siyempre, balik natin yung kanyang lock. Ayan yung kanyang lock. So yung sinasabi kong plastic kanina na parang washer, so hindi siya natanggal, so nakadikit lang sa loob. Tapos, ito guys, yung isa sa pinakamahirap na ibalik, yung kanyang lock. Okay? Ito guys, yung kanyang lock. Yan yung isa sa pinakamahirap ibalik kasi sa unang tutorial ko, dito din yung iba na nahirapan magbalik. Okay, so paano? Siyempre, lalagay natin ulit. So, nakita, sandali guys, papakita ko yung kanyang gauge. Tanggalin natin ulit. Ayan. So, dito sa pinakadulo, ayan, meron itong hulmaan. So, dito nakalagay itong letter C. Ayan guys, dito nakalagay. So, dapat maisasalpak natin yan sa ibabaw. Ayan, ganyan siya guys, ganyan. Ganyan yung kanyang lock. So, itutulak natin ito. Ito na yung pinaka-lock. Okay, kung wala na to, wala nang silbi. So, dapat ingatan natin. So, ang diskarte naman guys, pag nawala itong lock, hanap na lang kayo ng sirang ganito. Kunin nyo na lang kasi halos pare-parehas lang naman. Basta magka-size. Size ng ganitong fan. So, halos pare-parehas lang. Ayan. Balik na natin. Okay. Ngayon, yung diskarte ko naman dito guys, ito. Lagyan ko siya ng grasa. Ayan. Ididikit ko dito. Tapos, itatapat ko na lang ito sa kanyang gauge. Saka ko itutulak. Okay? So, ito nga guys yung pinakamahirap ilagay. Ayan. Okay. So, itutulak lang yung kanyang lock dito. Tapos, kapag na, natapat na, ayan guys. Pag natapat na yan, tulak ko naman ng ganito para mag-lock. Ayan guys, yan. So, napasok na sa kanyang lock yung kanyang hulmaan. So, maraming diskarte dito guys kung meron kayong gamit na um, long nose. Ayan. So, long nose na lang yung gagamitin nyo para madali nyong mailagay yung kanyang pinaka-lock. Ayan. Yan guys, so makikita dito. Ayan. Medyo malalim kasi guys. Hindi makita.
Ayan. So, ito kanina, uh, medyo maingay na siya. So, ganito yung diskarte ka para matanggal yung kanyang ugong. Hindi ka na naiistorbo sa pagtulog. So, napaka-importante ito guys yung kanyang lock. So, dapat maibalik natin ito, uh, maikabit din natin ito ng maayos. Ayan. Ayan guys. Okay, so ganun lang guys. Siyempre, i-assemble natin ulit. Balik natin. Tapos ite-testing natin mamaya. Then yung sinasabi ko pala guys na isang diskarte or isang dahilan kung bakit maingay. Ilagay ko muna yung kanyang lock. Ayan. So nilagay ko na. Okay, siyempre kapag ibalik na rin natin ito, siyempre kailangan natin ibalik yung kanyang wire. Hilahin natin dito sa baba. Ayan. Saka pala guys, uh, meron yung ibang clip fan na yung kanyang lock is single or double, okay? Kung minsan, isa lang yung kanyang pinaka-lock. Kung minsan, meron din yung dalawa. So guys, importante din ito. So kailangan natin din ibalik ito, yung kanyang lock dito sa kanyang pinaka leeg. So sinasabi ko yung dalawang lock guys, baka hindi nyo mapansin. So hinihila nyo ito. Tapos meron pa palang isang lock. So pwedeng imbes na ayusin, mas lalong masisira. Ayan. Balik natin yung kanyang takip. Ayan. Okay guys, so nilagay ko na. Siyempre, kapag uh, nadadry na yung kanyang bushing, yun yung cause kung bakit, kung paano siya maingay. Okay. Ito yung isang tips ko guys. Ano? Yung kanyang L C, okay, apat to. Ayan. So dito nga pala guys, dito sa kanyang lock or salpakan, so nilalagyan ko siya ng masking tape. Okay? Bakit may masking tape? Kasi ito, kapag sinasalpak dito, pag nag-lock, may tendency itong nagbabibrate. Nagbabibrate yan guys. So ito yung isang dahilan kung bakit maingay. Siyempre guys, umiikot to, hangin, siya nagtutulak ng hangin. So nagbabibrate yan, ganyan. Tapos, ito yung minsan na maingay yung tumutunog to. Dito guys, hindi kasi ito nakapix. So, ang ginagawa ko, nilalagyan ko ito ng masking tape. Ayan. So, siyempre, pag uh, nilagyan natin ng masking tape guys, so kailangan din natin isalpak siya ng maayos. Ayan. So, nagbabibrate kasi ito. Ito yung minsan na maingay din. O, cause ng pag-iingay. Kasi nga guys, nagbabibrate. So, lalagyan natin yan bago natin isalpak. Ayan. Okay, ayan. Masking tape yan. Ayan.
Siyempre, tetesting natin. Ayan, plug-plug na natin guys. Okay. Switch natin. Ayan. So yung kanyang tunog guys, uh, normal. Hindi gaya nung dati na talagang uugong. So halos hindi ka na makatulog kasi la laging ito na lang yung naririnig mo pag uh, matutulog o ginagamit natin. Ayan. So ganun guys ang diskarte ang or maintenance ng ganitong fan. Okay, so uh, clip fan. So lagyan lang natin ng grasa at konting langis yung kanyang bakal sa gitna, yung kanyang pinaka-bushing. Dahil yun yung cause kung nagda-dry. So nahasa yung kanyang pinakabakal. Then kung umaalog-alog or aalog na siya, so yun na yung ingay na lumalabas. Tapos ito guys, yung sinabi ko yung masking tape na lagyan natin ng masking tape dito sa kanyang L C. Ayan guys. So ang akala nyo siguro sira na yung inyong fan kasi ayun nga umuugong. So yun lang guys yung D I Y. Mag-D I Y lang kayo. Okay? Kung nagustuhan mo ang ating video tutorial, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. At huwag mo rin kalimutang i-like, i-share, at mag-comment kung meron kang katanungan.